Ano?
Mga plastikado.
Halata naman sa bilang ng mga nominado sa kanila
<laughs> Si Denise.
Hindi, at saka makikita mo sa expressions lahat
ay. Oh, tingnan.
Mm-mm.
pag sabi ni Tony, apat ang nominado. Ah, ako na to.
Tinginan, parang ano agad eh, oo.
Parang, kasi pero merong maarte, may rumiak na, ako na yon.
Tanggap ka na.
Merong ganyan, ah, ako na rin.
Ano ba yung mga sabi sa kanila? Maarte?
May maarte na something.
Mm-mm. Baka si Jess.
Si Jessica yung nominated eh.
Jessica and Steph.
Oo, nagulat ako.
Ah, baka Steph.
Nominated si Jessica.
Or baka sila palagi sinasabi ni Jessica na gusto niya umalis.
Pagiging maarte ba yun? Pag gusto na umalis?
Eh, pero wala. Pinagbigyan.
Ba eh.
Depende din sa ano eh, sa rason.
Baka ibang pagkasabi.
Ito talaga.
Hindi, let's say si Wendy.
At, hindi pagbukas ng pinto.
Oh, let's say si Wendy, nagsasabi siya na gusto niya umalis. Pero kung isipin mo talaga, valid reason ni Wendy. Kasi nga, time yung kalaban niya sa father niya, di ba?
Mm-mm.
I mean, isipin mo, time naman talaga.
Ah!
Hindi, tsaka yung pageant na sasabihin.
Ah!
Oo.
Big winner. <laughs>
Ayoko marinig.
Meron ibang sabihin lang na siguro gustong umalis kasi yung tipong
Ano kaya nangyayari sa labas? Sa bahay ko.
Ah, ayoko isipin.
Ang dami ng aso.
Dapat hindi mo iinisip.
Oo.
Ayoko na isipin.
Hindi, wala lang. Kasi bago ako pumasok dito, lipat sana akong room eh, mas malaki. Tapos dun din yung mga... Kasi may dalawang room yon. Tapos iiwan ko mga dogs dun sa kabilang room. Bakit?
Ako ayaw ko mag-isip sa labas.
Tapos, wala lang.
Ayoko na isipin.
Neptune?
Hindi naisip ko.
Let it be.
Grabe. Ano ba nangyayari?
What will be?
Hindi ko makalimutan yung hawak niya sa akin, ha?
Oo.
Whatever will be, will be.
Pero baka magkapasa na si Wendy dito sa hawak ko. Sorry, Wendy, ah.
Nangyayari sa
Let it be to be.
Lechon.
kailangan ko ng araw.
Christmas pa, lechon.
Kulang ako sa ano ng araw.
Allergy, no? Kailangan natin ng air, eh.
Ano ng araw pati.
At least nung birthday ko nandito sila.
Oo.
At saka nung distraction, doy.
Ngayon lang ako nakararanas ng ganito dito.
Complete cast yung mga dogs mo.
Na,
Oo.
ha? Ano ko allergy ay?
Hindi, kulang pa yun.
Dito allergy.
Kulang sa vitamin E.
Oo, dito allergy. Kulang ako sa ano ng araw, sikat ng araw.
Mga ganyan.
Wala si Princess nun eh, sa distraction.
Dumating lang nung ano, birthday mo.
Kasi nga, kakaanak lang.
Si Jessica daw, dumating daw yung pitbull niya tapos pinapunta
Kaka-baby niya lang.
Oo.
daw dyan. Sa hallway.
Oh my God, pitbull?
Ang laki nun.
Takot ako dun, super.
Ba't kaya hindi sa confession room nila? Si Prada sa confession.
Ah, dyan?
Diyan daw eh, sa cage.
Parang baka daw magwala or something.
Naman ang pitbull. Di ba may mga bata na mamatay pag nag-wild sila?
Pero mabait din kaya di... Oo.
Speakan sa kanila, no?
Hindi sa bahay.
Halang tama.
Hayaan mo na sila, basta tayo.
Hindi naman yun plastikan. More on,
Competition.
hindi.
Tayo nga parang di tayo nagko-competition dito.
Yung parang,
Guards up lang.
Mapagpingkim.
Guards up lang.
Kikim-kim na lang.
Ang tintima.
Guards up.
Nagkikim-kim na lang.
I don't know, parang, I think more yung,
Nire-reserve na lang nila yung ano nila.
Or more of, kailangan kong makisama.
Mm-mm.
So,
Oo.
Mama Luz Dali.
quiet na lang ako kasi mag-i-issue to eh.
Mama Luz Dali.
Parang pilit.
Or more of,
Mga ganun.
Mama Luz butter.
parang hindi na lang ako manominate, hindi na lang ako
Oo.
Ay, kanino?
makikipag ano.
Oo, siguro ganun din. Eh tayo super comfortable na talaga eh na parang, alam naman natin, di ba?
Kaya pala si Mama Luz kahapon, nakausap ko sa sopa.
Mamalos kain ng grabe takaw.
<laughs>
Pati butter kayo natin.
Yung chocolate ko binigay ko naman ganun. Oo, shut up naman. <laughs> Okay lang.
O kahit na, di ba, sabi may nag-comment na si Mama Luz kain pa rin ng kain.
Pero okay lang naman.
Oo, si Napri, nung ano na kayo, yung ladder-ladder, sabi ni Napri, grabe talaga si Mama Luz, kumakain na naman. Kinakain kasi yung manghuan ba yun? Yung chicharon. Grabe talaga si Mama, grabe talaga si Luz, kumakain na naman ba yan?
Parang gusto ko makausap yun, si Napi.
Ang bait nun.
Parang
Ah, mabait siya.
Sarap kausap.
Gusto ko siya.
Gusto ko rin siya.
Pangit ko ano nakausap.
Gusto ko siya, tsaka si
Bait.
Ryan kausap.
Ryan.
Ryan.
Si Unad naman okay din.
Nice guy.
Oo.
Oo.
Tahimik lang si Unad para ikaw.
Gusto ko malaman, sabi niya, na bakit
Ako?
I mean, di tahimik, parang ikaw.
nakukuha niya lahat ng girls.
Parang ako.
Sino?
Si Unad. May formula daw siya, nakukuha niya lahat.
Sabi?
oh, sinabi din ni Jessica yun sa akin.
Di ba? Lahat daw Oo.
5 steps daw, 5 steps.
Ha?
Pero hindi sinabi ni Jessica kung ano.
Ano pa naman itsura ni Una, no? Parang,
Oo. Parang okay.
Hindi ako ganun ah. Hindi, may 5 step, 5 step.
Tahimik?
Si Pamo yung pinakakulit sa kanila eh.
Hindi.
oo, sobra.
Yung pagkatahimik lang.
Super kulit.
Feeling ko si Pamo palaging pinapagalitan ni Kuya na, oh, ganyan ginagawa mo, parang sobrang kulit ka na. Parang ganun.
Ano, nagsamot si Pamot si Kigoy.
Mas nakakatawa pa yung facial expression niya.
Ano?
<laughs>
Mm.
Oo.
Oo.
Mm.
Oo.
Nung nagsama na si Pamot si Kigoy, gulo na naman yung bahay.
Yung mata niya.
Ang ingay lagi nun, ano? Pares later, ano? Ingay ng dalawa na yun.
Pero kahapon, hindi na niya sinasakyan si Kigoy eh.
Mm-mm.
Oo. Kasi sa room, kinausap na
Dati,
Kaya usap namin.
namin.
Oo.
Mga nangyari between Kigoy and Seth.
Ay, wala pala dito. Okay, go.
Ganun.
Sinagot-sagot niya nga si Kigoy kahapon eh.
Kigoy and pare. Sinabi niya na rin.
Pero nagtatawa na naman sila.
Mm.
Oo.
Parang sabi, ikaw talaga.
Nandiyan na, nandiyan na. Huwag masyado malakas. Okay, go.
pero ganyan naman talaga sila palagi. Kahit sa dati.
Bakit?
Si Joya.
Sabi ko, hindi.
Buti ako, sabi ni Paco eh, Bigel, may pinamagaling ka na baga mag-English?
Baka nabasag
Just a little bit. Oh.
Sinasay ka ni Paco nun.
Kala niyo.
Pinapa, ano kanya.
Si Paco yung magaling sa...
Good job. Congrats.
Pero halata-halata eh.
Congrats,
Eh, parang ang galing niya sumayaw eh.
Sino?
Oo. Masaya siya talaga.
Tapos, hindi niya alam na ninjas report natin yun.
Oo,
Tapos, oo, parang gusto ko siyang tanungin actually kahapon. Ganyan.
Pinaano ko nga lagi.
Di ba, tinitingnan kita, tapos tumawa ka.
Lagi nga ako, di talaga ako makapaniwala na ano.
Pero guys, totoo, ang galing niya, ang galing.
<laughs> Ganun ako ng ganun kay sa kanilang ano.
Nanalo daw sila saan? Dilim?
Nanalo kami ni ano, sa sayaw.
Ah, kaya?
Lakas mong
Tapos parang reaction nila.
Sina-size up nila tayo.
Oo, kahit yung sa start lang kayo. Ay, naku.
Oo, serious sila masyado.
Don't make it too obvious kasi.
Ano no?
As in, oh, line up na.
Iba sobra vibe nila.
Iba talaga.
Nakaganon na.
Nakaupo silang ano, yung kagabi na magalit sila parang.
Oo, parang-
Yung aura nila iba. Kaya kami ni Denise, grabe yung mukha nung high voltage.
Lalo yung kapag mag-isa ka lang, tapos silang lahat, parang, oh, hindi,
Nakakilabot.
Bakit?
sobrang hindi sila.
Iba yung aura.
Tayo kasi warm tayo eh. Sila parang,
Iba talaga. Iba yung aura nila.
Tayo pag trabaho.
gusto ko mag-walk out, gusto ko sumuka, gusto ko.
Trabaho, trabaho tayo, pero pag ano.
Bakit ano mga mukha nila?
chill lang, diba?
Kaya nga, di ba, ang gulo-gulo natin doon.
Pagpasok dito,
Parang gusto mo na lang tumakbo. Kuya, exit na ako.
Kaya nga, di ba sabi ko, maghuhugas na ako ng finger. Hindi ko kaya.
Di pagpasok dito.
Bakit ano?
Hindi doon.
Ano?
Yung naiwan kami tatlo.
No, oh, nung naiwan kaming tatlo, na pumasok kayo ng confession room lahat, maghuhugas na ako ng finger.
Bakit?
Hindi ko kaya.
Bakit?
Eh, basta.
Ibang aura ng hayop, bakit?
Nung,
Basta.
Mabigat sa, ano, mabigat yung aura nila. Tsaka, nung lahat kayo nasa loob na, yung tapos na yung game.
Hindi niya alam.
Galing dito sa likod.
Ay, hindi niya alam. Pero guess mo yun.
Oo.
Wala, wala. Natutuwa lang ako.
Hindi, mali. Hindi. Hindi halata, hindi
Hindi rin alam. Hindi rin alam niya, pero nag-guess mo yung ibig sabihin.
Oo.
Ano yun?
Yung, hindi sakto.
Hindi, continue, continue.
Continue, continue. Ay, sabihin ko.
Wala, wala.
Yun.
Wala.
Mamaya, mamaya.
Nung pumasok silang lahat sa mansion na, tapos na yung game, parang ako, oh, balik na lang ako resort, kuya.
Sabihin na.
Aayusin ko na lang yung mga helmet mo.
Di ba sabi Sabi ko, Ate Jo, gusto ko magbasa ng libro.
Ate Joya, gusto ko magbasa ng libro. Hindi ko kaya.
Mukha nga ni Denise kahapon.
Bakit?
Hindi na hindi namin sila welcome.
Baka kasi ano, may kilala tayo din doon. Kaya, Okay lang.
Oo, pero kung may kilala kayo din doon.
Hindi, pero sa mga kakilala ko rin, konti lang yung close. Ang parang pwede
One week lang naman kayo magkasama, diba?
Yung nakakaano nga namin, di ba, yung mga Pamo at yung mga inintroduce na rin sa amin.
Si Pam.
Paris Slater, sa totoo, kay parang Paco, parang hindi pa rin ako sa ano sa kanya. Parang hindi ako masyadong tiwala kagaya sa iyo, kagaya kay parang ano, kay parang Slater. Parang ayoko magtiwala masyado kay Paco.
May something talaga sila.
Competition talaga sa kanila. PBB is competition talaga.
Competition. It's more of, parang ganun.
Oo.
Yun ang totoo.
Oo.
Siguro parang,
Tsaka nang sa psych nga kasi sila eh.
Nakakatuto na rin ako makipagplastic sa kanya.
Diba?
Oo, ay,
Baka. Grabe siya mga ano ah. Eh, di ba nung sinabi na ni Kuya na okay.
may mga appearance pa kayang nangyari sa kanila pag halimbawa sinabi ng ang nominee ay ganyan. May mga ganun kasi na,
Ha?
Oo, parang nakita ko
may ganun na, may ganun. Oo. Parang inabot yung kami na parang, uy, parang hindi tayo na
Hindi, yung ayaw ko.
Ay, hindi.
Meron may naman ganun.
Kahit nga yung ano, nung Di ba
Si Ryan tsaka si Kevin kasi,
Oo.
Kuya.
diba?
Hindi, meron din sa harapan.
Parang ibang-ibang ang pakiramdam ko dito.
Yung ayaw ko yung may maghuhula-hula na. Tapos pag, nang example, tatlo na lang, tapos dalawa yung nominado. Tapos may tao na sasabihin na.
Ah, si ano yan, si ano yan.
Dapat Si ano.
Oo.
May ganun?
Sa atin.
Si Toddler. Yung tayong tatlong naiwan.
Oo.
Sabi, si...
Hindi, hinuhula din yun sa kabila.
Oo nga.
Oo. Kaya nga sabi ko,
Hindi, oo na.
di ba when Pam's name was called na you're safe, si Toddler clap.
Oo, knowingly.
Although it's okay kasi you're happy.
Kaso, katabi niya eh.
I feel ano for the nominated kasi
Nararamdaman mo dapat na
Si Pam yan, ganyan.
si Oo.
si sympathy sa yung nominado.
Kasi It will
Kaso may mga ibang tao eh. May katabi ka eh na nasa bingit din ng manonominate ba ako hindi. Like sa inyong dun sa inyong ano kanina, katatlo. Parang nagbagay na siya parang gano'n. Naka ano in a way, parang sinasabi mo yung manok-manok mo ba?
Oo, na dapat equal naman lang eh, di ba?
Dapat, oo, equal.
Ramdam ko rin kay Mama Luz na ramdam niya na ano. Kasi sabi niya sa akin kagabi, kahapon, kaupo kami sa pa. Enjoy na lang. Enjoy na lang natin.
Tapos parang iba yung mga ano nila. Parang
Hindi ko alam. Oh.